Ito na naman tayo. Magluluto na naman tayo ng ukoy. Okay ka, ukoy. Ukoy na hipon maliliit. Okay ka, ukoy. Ayan na. Luluto tayo fried chicken, mga migs. Fried chicken. Para sa araw na ito. Fried chicken. Chicken joy na masarap. Oh. Salamat ito. Hmm. At may luto na dito. Oh, mm, masarap. Bakit tuwing Biyernes may munggo? Ha? Ba't kaya tuwing Biyernes may munggo? Oy, magluluto tayo mga mix ng pork higado. Hmm? Tingnan natin na videohan kanina yung mga kung ano mga nilagay natin. Basta kompleto na ng rekado yan. Maluluto na siya. Hmm? Higado. Pork higado. Thank you for watching. Bye-bye!